Guys, may panawagan ng isang O F W na gusto niyang mahinto na na kinasanayan ng mga Pilipino na nagdadala sa isang O F W para umiyak sa ibang bansa at para mahirapan ng todo. Ito ang sinasabi ko na isang bagay na hindi yung trabaho ang totoong nagpapahirap sa isang O F W, kung minsan yung mga tao rin na naiwan nila sa Pilipinas. Panoorin niyo muna.
Tapos lamang po ng application nila sa P R, nakarating na po ang kanyang dalawang, ang kanyang dalawang anak at ang kanyang asawa. Anim na buwan na sila dito, so siyempre, sa anim na buwan nila dito, hindi pa naman stable ang kanilang katayuan. Ngayon pa lamang sila magsisimula. Noong anim na buwan na yon, nagkasakit ang kanilang ama, ang ama ng lalaki. Sila ang nagpagamot dyan sa Pilipinas. Alam nyo naman, sa Pilipinas, sobrang maningil ang mga hospitals dyan. Uh, after four months, ay nawala. Yung pagpapagamot nila ay nabaliwala kasi nawala po ang ama. Ngayon, hindi po makakauwi itong batang lalaki na ito kasi halos wala silang naipon dahil tinutulong yun sa kanyang magulang dahil nga sa hospitalization. Sila daw ay tatlong magkakapatid at yung dalawang kapatid nila ay may mga asawa na rin at tama lang naman ang hanap ang kanilang sinisweldo para sa pamilya. Siya lang ang medyo nakaangat dahil napunta po siya dito sa Canada. Sobra ang sakit na nararamdaman niya dahil hindi siya makakauwi at ang kanyang mga kapatid ay hindi, mas, hindi masaya sa hindi niya pag-uwi dahil kailangan daw ng kanilang ama ang yung sa pagpapalibing, yung ganyan, sa kanya rin lahat magmumula. Ang sabi niya, magagawa niya ng paraan. May credit card siya, pwede siyang mangutang para ipadala doon. Ang hindi po maganda ay nagagalit pa ang kanilang kuya dahil yun na lang daw ang huling ano, sandali na makikita nila ang kanilang ama, hindi pa niya magawa ng paraan. Paano gagawa ng paraan? Eh sa kanya nang galing lahat ang sinusustento sa hospital. Ang pag ang pag ano pagtawid po ng kanyang kanilang ina, ng kanilang ama ay sa kanya rin manggagaling. Paano ang gagawin ng ating kababayan? Umi- lalaki, umiiyak, hindi siya maintindihan ng mga kapatid. Bakit talaga dapat ganun? Bakit sa isang anak lamang ba dapat manggaling lahat ang maitutulong sa ating magulang? Hindi ba pwedeng dapat pare-pareho? Hindi ba pwedeng sabihin, ito na nga lang ang ating magulang, hindi niyo pag- magawa ng paraan, bakit sa akin ninyo lahat inaasa? E pare-parehas lang din tayong may pamilya. Hindi ba pwedeng ganun ang itanong sa dalawang kapatid pa?
At ang tatanong ko, bakit ba talagang ganon sa Pilipinas? Karamihan po ganyan sa atin. Kung sino po yung naghahanap buhay dito, talagang hinihingan talaga nila ng obligasyon para tumulong sa Pilipinas. Sa mga kamag-anak, sa magulang, sa mga kapatid, hanggang matalbusan na lahat yung nandito sa Canada. May buhay din po yun, may pamilya din sila. Talaga bang ganon tayo, mga Pilipino? Bakit ganon? Hindi ba natin pwedeng tingnan din naman natin yung tao, yung ginagawa nila dito? Hindi po natin alam kung ilang trabaho meron sila sa isang araw. Ang iba dito, tatlo ang trabaho para lang po maitaguyod ang pamilya, para pambayad ng bills at pambayad din at pantulong dyan sa Pilipinas. Hindi ba po pwedeng pabayaan muna sila habang sila ay gumagawa ng sarili nilang buhay, makaipon para po makatulong ng mas maganda sa inyo? Hindi ba pwedeng ganun ang gawin natin? Yun po isang katanungan na ibabalik ko po sa ating mga kababayan na nandyan sa Pilipinas. Sobrang awa ko po dito sa batang ito. Gusto niyang umuwi pero wala na siyang kakayanan dahil naipadala na niyang lahat. Hanggang sa huli, ipapadala pa rin niya. Mag-i-interest siya sa credit card kasi aanim na buwan pa lamang po sila dito. Wala pa po silang credit history. Hindi pa po sila pwedeng pautangin ng bangko. Sana po maintindihan po natin at sana po ito ay isang, isang malaking tanong para sa bawat isa sa atin, hindi lang sa akin, hindi lang po sa ating F B family, pati po doon sa ating ibang kababayan. Huwag po ninyong talbusan ng todo-todo yung mga pamilya ninyo na nandito sa ibang bansa. Sila po ay naghihirap din, nagsisikap maghanap buhay para sa sarili nilang pamilya, para sa kanilang sarili, hindi lamang po para sa inyo. Yun lamang po today. This is Tita Agnes. Sana po magnilay-nilay tayo bago po natin bitawan ang ating mga salita sa ating mga kapatid, sa ating mga anak. Again, God bless you guys and peace out everyone.
Yan guys, yung sinasabi niyang yang ay totoo at iyan ay isang dahilan o isang sitwasyon kung bakit ang isang O F W ay lumuluha sa ibang bansa. O ayan guys, yung pagtulong ng isang O F W, iyan nauunawaan ko yan guys. Pero hindi siya to the point na kayanin mo ang hindi mo kaya. Lahat ng bagay guys may hangganan. Kahit malaki kita dito, hindi lahat kaya mong punan. Hindi lahat kaya mong ibigay. Kapag dumating na sa point na ang isang O F W ay nahihirapan na, wala na talaga siyang masusilingan. Ako minsan, uh, naiintindihan ko yan kasi totoo minsan sa Pilipinas, kahit na gusto kang tuwangan o gusto kang uh, samahan ng mga kapatid mo uh, para matulungan ng magulang mo, ay hindi nila magagawa dahil sa sobrang hirap ng buhay sa Pilipinas, lalo na ang pagkakagastusan nyo ay pagdating sa pagpapagamot. Ayan guys, at kahit na at kahit O F W ka, pag sa Pilipinas ka nagkasakit, minsan hindi mo rin talaga kinakaya. Minsan mauupos ka din sa sobrang laki ng mga gastos dyan. Ang hindi ko lang maunawaan doon sa sitwasyon na yon na ikinuwento kung bakit pinipilit pa siyang umuwi. Iyon ang hindi ko na kayang unawain. Kasi guys, kapag gumastos ka na ng malaki sa mga pagpapagamot, asahan mo, hindi mo na kayang umuwi. Dahil kapag umuwi ka pa, ilang taon bago ka makabangon uli o baka hindi ka na makabangon. Kaya yung panawagan na yan, uh, sang-ayon ako dyan. Sana lahat mapanood ito ng mga tao na umaasa sa mga O F W at mabago ang pananaw nila na dito madaling kitain at pera at sobrang laki ng perang kinikita mo. Yan guys. Kaya sa halip na humingi kayo ng humingi ng tulong, ang panawagan ko, mag-isip kayo ng pagkakakitaan nyo. Isang beses lang kayong pahihiramin o bibigyan ng ano ng puhunan. Kayo na ang bahala sa ibang nyong pangangailangan dahil meron kayong pinagkakakitaan. Dahil kung habang buhay lang naaasa, lahat kayo habang buhay na mahihirap balang araw. Yan guys, sana mapanood to ng ibang ano, ng ibang mga tao dyan sa Pilipinas para naman aware sila sa mga nangyayari sa O F W.